Umakyat na po sa 6 ang namatay sa pananalasa ng Bagyong Ferdie at Habagat. Ang ilang lugar lubog pa rin sa baha. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Maingat na tinatawid ng mga residente ang tulay na ito sa Barangay Mayabay sa Barbaza, Antique. Makikita ang rumaragasang ilog bunsod ng mga pag-ulang dala ng hanging habagat. Ligtas naman na nakatawid ang mga residente. Isa rin ang bayan ng Pandan sa apektado ng mga pag-ulan. Nasira ang mga pwestong ito sa palengke. Napinsala rin ang Barangay Aras-Asan sa bayan ng Sebaste. Nawala ng mga bubong ang ilang bahay. Nagmistulang swimming pool din ang palengkeng ito sa Pototan, Iloilo na hanggang ngayon lubog pa rin sa baha. Sa San Jose Occidental, Mindoro, isang residente ang naanod sa dagat sa Barangay Poblacion 5. Makikitang hinahampas siya ng malalaking alon. Ligtas naman na ang residente. Sa bayan naman ng Rizal, gumamit na ng lubid ang rescuers para mailikas ang mga apektado roon. Aabot sa higit 50 ang mga nasagip. Hindi rin nakaligtas sa baha ang paaralang ito sa Magsaysay Occidental, Mindoro. Isa lang ito sa mga paaralan na apektado ng baha. Dahil dyan, kinansela na ng Occidental Mindoro LGU ang lahat ng antas ng klase sa publiko at pribadong paaralan bukas September 16 sa bayan ng Magsaysay, San Jose at Rizal. Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, 6 na ang namatay sa pananalasa ng pinagsamang bagyong Ferdie at Habagat. 11 naman ang sugatan at 2 ang nawawala. Aabot naman na sa higit 47,000 pamilya ang apektado. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.